Sa bawat yugto ng kasaysayan, may mga lider na sumibol sa gitna ng kaguluhan, dala ang pangakong kapayapaan at kaayusan. Ngunit sa kanilang pamumuno, unti-unting nawala ang boses ng bayan at napalitan ng takot. Sila ang mga diktador, mga pinunong ginamit ang takot at dugo upang manatili sa kapangyarihan. At sa likod ng kanilang pangalan ay ang mga kwentong kahindik-hindik. Kung mahilig ka sa mga kwentong kasaysayan, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang kwentong kagaya nito. Si Adolf Hitler, ang leader ng Nazi Germany, ay umangat sa gitna ng kaguluhan matapos ang unang digmaang pandaigdig. Ginamit niya ang galit ng mamamayan laban sa mga Hudyo, komunista at dayuhan. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, isinabatas ang mga anti-Jewish laws at tinanggalan ng karapatan ang milyon-milyong tao. Ngunit ang tunay na bangungot ay nagsimula sa mga concentration camps. Sa Auschwitz, pinaniwalang paliguan ang mga silid, ngunit gas chambers pala, puno ng Zyklon B na kemikal. Mga bata, babae, matatanda, pinapila, hinubaran at pinapasok sa silid at hindi na muling nakalabas ng buhay. Isang nakaligtas ang nagsabing habang papalapit sila sa shower room, ang mga bantay ay nakangiti at nang magsara ang pintuan, ang huling narinig niya ay iyak ng mga sanggol at kaluskos ng kuko sa pader. Sa ilalim ni Hitler, anim na milyong Hudyo ang pinaslang. Pero higit pa riyan, ang kanyang ideolohiya ay nagsimula ng digmaang ikinasawi ng higit anim na pung milyong katao sa buong mundo. Pagkatapos pumanaw ni Lenin, si Joseph Stalin ang umangat bilang makapangyarihang lider ng Soviet Union. Sa una, ipinangako niya ang industrialisasyon at kaunlaran, ngunit ang kapalit pala nito ay dugo at takot. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, ipinatupad ang sapilitang kolektibisasyon, sapilitang inagaw ng Estado ang mga lupain at ani ng mga magsasaka. Ang resulta, malawakang taggutom o Holodomor sa Ukraine. Milyon-milyon ang namatay sa gutom, habang ang mga butil ay nakaimbak para sa Estado o ini-export palabas ng bansa. Ngunit mas nakakakilabot ang tinatawag na Great Purge. Sino mang pinaghihinalaang kalaban ni Stalin, kahit dating kakampi, ay mawawala na lang. Mga guro, sundalo, artista, maging karaniwang manggagawa, pinapapirma sa confession sa ilalim ng torture, saka papaslangin o ipapadala sa gulag, ang mga forced labor camp sa gitna ng nyebe ng Siberia.
Isang nakaligtas sa gulag ang nagkwento. Kahit ang pagngiti habang nakapila sa tinapay ay pwedeng ituring na insulto sa estado at rason para mawalan ng buhay. Ang pinakamadilim na bahagi, libo-libong bata ang lumaking ulila dahil kinuha o pinaslang ang kanilang mga magulang, hindi bilang kriminal kundi dahil lang sa maling salita, maling sulyap o maling koneksyon. Sa ilalim ni Stalin, tinatayang dalawampu hanggang tatlumpung milyong tao ang namatay. Hindi siya hari, hindi siya Diyos, ngunit kayang-kaya niyang burahin ka sa kasaysayan sa isang utos lang. Noong nineteen forty-nine, matapos ang mahabang digmaan, idineklara ni MaoZedong ang pagkakatatag ng People's Republic of China. Ipinangako niya ang pantay-pantay na lipunan, libreng edukasyon at lupa para sa mahihirap. Ngunit ilang taon lang ang lumipas, naging madilim na bangungot ang rebolusyon. Noong nineteen fifty-eight, inilunsad niya ang Great Leap Forward, isang kampanya upang gawing industrialisado ang China sa loob lamang ng ilang taon. Ipinagbawal ang pagtatanim para sa sarili at ang lahat ay sapilitang isinama sa People's Communes kung saan inatasan silang magtunaw ng bakal gamit ang sariling mga palayok at kasangkapang pambahay. Ang resulta, malawakang gutom. Dahil sa maling datos, maling pamamahala at takot sa pamumuna, hindi nalaman ni Mao na walang ani ang maraming probinsya. Habang pinipilit ipakita ng mga lokal na lider na tagumpay ang sistema, milyon-milyong Chino ang namatay sa gutom. Isang saksi ang nagsabi, "Gumising ako isang umaga at hindi na humihinga ang nanay ko sa tabi ko. Sa gabi, kinakain ng ilang tao ang mga bangkay. Ang iba nagbebenta ng laman ng sariling anak para lang mabuhay." Itinago ng Estado ang katotohanan, ipinagpatuloy ang propaganda at ang mga tumutol ay dinampot ng Red Guards o pinaslang bilang kaaway ng rebolusyon. Sa loob lamang ng ilang taon, tinatayang tatlumpu hanggang apatnapu't limang milyong tao ang namayapa, karamihan dahil sa kagutuman at panunupil. Hindi bomba, hindi baril. Ang ginamit ni Mao para pumaslang ay ideolohiya at gutom. Si Benito Mussolini ang unang leader na tumawag sa sarili bilang Duce, ang pinuno ng bagong kilusang tinawag niyang pasismo. Bilang diktador ng Italia mula nineteen twenty-two, sinupil niya ang mga kalaban sa politika, pinasara ang mga pahayagan at ginamit ang black shirts upang takutin ang publiko. Ngunit ang tunay na ambisyon ni Mussolini, muling buhayin ang Imperyong Romano.
Noong nineteen thirty-five, sinalakay ng Italia ang Ethiopia, isang bansang walang modernong armas. Dito, isinagawa ang isa sa pinakakalunos-lunos na krimen, ang paggamit ng mustard gas, isang kemikal na nakakabulag at nakakalusaw sa laman. Ipinabomba niya ang mga nayon, simbahan at kahit mga ospital. Walang pinatawad, bata, matanda, sibilyan. Isang saksi ang nagsabing ang hangin ay amoy asido. Ang balat ng aking anak ay parang natutunaw. Wala kaming ligtas na lugar. Bagamat kinundena ng buong mundo, hindi siya tumigil dahil para kay Mussolini, ang dangal ng Italia ay higit pa sa buhay ng mga banyaga. Noong nineteen seventy-five, nang maagaw ng Khmer Rouge ang kapangyarihan sa Cambodia, agad na pinalikas ni PolPot ang lahat ng tao sa lungsod. Lahat ng mamamayan, kabilang ang mga sanggol at matatanda, ay pinilit maglakad papunta sa kanayunan upang muling simulan ang lipunan. Ang layunin, burahin ang modernong mundo. Walang paaralan, walang ospital, walang pera. Ang sino mang may suot na salamin, marunong magsalita ng banyagang wika o may edukasyon ay itinuturing na kalaban ng Estado at pinapaslang. Sa Tuol Sleng Prison, mahigit labing pitong libo ang dinala. Isang saksi ang nagsabing pinapanood ng mga gwardiya ang isang babae habang pinapaslang ang kanyang anak sa harap niya saka siya sinunod. Sa mga bukirin, ang gutom at pagod ay kasangkapan ng pagpaslang. Maraming biktima ang namatay sa gutom, sakit at pagpapahirap. Ang iba pinupukpok ng martilyo sa ulo upang hindi masayang ang bala. Sa loob lamang ng apat na taon, tinatayang one point seven million ang namatay. Hindi digmaan ang pumatay sa kanila, kundi ang sariling pamahalaan. Si Saddam Hussein, ang malupit na diktador ng Iraq mula nineteen seventy-nine, ay namuno gamit ang takot, propaganda at brutal na dahas. Habang lumalaban siya sa mga kaaway sa labas ng bansa, walang awa rin niyang pinuksa ang kalaban sa loob, lalo na ang mga Kurdish minority. Noong Marso nineteen eighty-eight, isinagawa niya ang pinakamalupit na atake sa kasaysayan ng kemikal na digmaan, ang Halabja Massacre. Gamit ang eroplano, inulan ng kemikal na gas ang buong lungsod. Mustard gas at sarin nerve agents ang bumalot sa hangin. Ayon sa mga nakaligtas, walang tunog ng putok pero isa-isang nagbagsakan ng mga tao, namumula ang mga mata at nangingisay. Mahigit limang libong katao, karamihan ay babae at bata ang namatay sa loob lamang ng isang araw. Ang iba'y natagpuang magkakayakap pa sa loob ng bahay, lahat hindi na humihinga. Hindi ito laban ng sundalo sa sundalo. Ito ay pananakot gamit ang lason laban sa mga sibilyan. At si Saddam ay hindi nangimi.
Si Kim Il Sung ang nagtatag ng North Korea noong nineteen forty-eight, isang bansang isinara sa mundo at isinailalim sa sukdulang pagsamba sa lider. Bawat larawan, awit at batas ay umiikot sa kanyang pangalan. Ngunit sa ilalim ng kinang ng propaganda, isang impyerno ang nilikha niya. Ang tinatawag na guilt by association ang isa sa pinakamatinding kalupitan. Kapag ang isang tao'y pinaghinalaang traidor, pati ang kanyang asawa, anak at apo ay ipadadala sa labor camps kahit sanggol pa. Isang testigo mula sa Camp twenty-two ang nagsabi, "Nakita ko ang isang ina na pinaluhod at pinilit manood habang pinapaslang ang kanyang anak dahil lang sa maling biro ng asawa niya." Sa mga kulungan, pinapagawa ang mga bilanggo ng labing-anim na oras kada araw. Halos walang pagkain at sino mang sumuway ay agad pinaparusahan, kadalasan binubugbog hanggang pumanaw. Walang karapatang umalis, magsalita o magreklamo at kahit wala na si Kim Il Sung, ang kanyang kulto ay nananatiling buhay at naghahari pa rin sa buong bansa. Hindi nauubos ang mga pangalan ng mga pinunong ginamit ang kapangyarihan hindi para maglingkod, kundi para pumaslang, mandurog at maghari sa takot. Sa Espanya, si Francisco Franco ay namuno mula nineteen thirty-nine hanggang nineteen seventy-five matapos ang isang madugong digmaang sibil. Ang kanyang rehimeng authoritarian ay responsable sa tinatayang isang libo hanggang dalawang daang libo na mga pinaslang, kabilang ang mga progresibo, intelektual at rebelde. Ipinagbawal ang lahat ng oposisyon at ginawang simbolo ng pagkakaisa ang pagsunod ng bulag sa iisang ideolohiya, ang pasismo ng Estado. Sa Aprika, si Idi Amin ng Uganda ay tinaguriang Butcher of Uganda. Dati siyang sundalo, inagaw niya ang kapangyarihan sa pamamagitan ng kudeta noong nineteen seventy-one. Sa loob ng walong taon, higit tatlong daang libong katao ang pinaslang mula sa mga kalaban sa politika hanggang sa mga etnikong minorya. Isang dating aide ang nagkwento, kapag may kinain siyang pagkain at hindi niya nagustuhan, paparusahan ng chef. Minsan, pinuputol pa niya ang kamay nito. May mga ulat na nagsasabing nag-iimbak siya ng mga katawan sa freezer at may chismis pang kumakain siya ng laman ng tao, bagamat nananatiling kontrobersyal ang ebidensya nito. Sa Central African Republic, si Jean-Bédel Bokassa ay dating general na nagdeklara ng sarili bilang emperor noong nineteen seventy-six. Ginaya niya ang estilo ni Napoleon, gumastos ng milyon-milyong dolyar para sa marangyang koronasyon habang nagugutom ang kanyang mamamayan. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, tinatayang sampung libong katao ang pinaslang. Ayon sa mga ulat, may mga estudyanteng pinukpok sa ulo ng martilyo dahil lang sa pagtutol sa kanyang sapilitang uniforme sa paaralan. May ilan pang testigo na nagsasabing nakita nila ang kanyang personal na pagkatay sa mga kalaban at ang ilan ay pinaghihinalaang kinain.
Sa Libya, si Muammar Gaddafi ay namuno ng mahigit apatnapung taon mula nineteen sixty-nine hanggang twenty eleven. Sa unay ipinangakong tagapagtanggol ng mahirap, kalaunay naging isa sa mga pinakamakapangyarihang tao sa Aprika. Itinatag niya ang Libyan Arab Jamahiriya, isang sistemang diktadura na nakabalot sa sariling ideolohiya. Ang mga kaaway ng Estado ay itinutumba sa publiko, kadalas ay ginagawa pang palabas sa telebisyon para magdulot ng takot. Nagpatayo rin siya ng mga secret prison kung saan libo-libong bilanggo ang pinapahirapan at pinapaslang. Hindi rin malilimutan si Rafael Trujillo ng Dominican Republic na namuno ng halos tatlumpung taon. Sa ilalim ng kanyang cult of personality, ipinangalan sa kanya ang mga lungsod, kalsada at kahit simbahan. Isa sa kanyang pinakamatinding krimen ay ang Parsley Massacre noong nineteen thirty-seven, kung saan tatlumpung libong Haitians ang pinapaslang sa hangganan ng bansa base lang sa kulay ng balat at kung paano nila bigkasin ang salitang perehil. Sa Turkmenistan, si Saparmurat Niyazov ay nagdeklara sa sarili bilang Turkmenbashi o ama ng lahat ng Turkmen. Pinagbawal niya ang opera, gintong ngipin at kahit ang pag-awit sa karaoke. Ipinagawa niya ang sarili niyang aklat na Runama at ipinilit na dapat itong basahin gaya ng Quran. Ang sino mang tumanggi ay tinatanggalan ng trabaho, pinagkakaitan ng edukasyon at ikinukulong. At sa Romania, si Nicolae Ceaușescu, ang dating leader komunista na ngayon ay muling naging usap-usapan online dahil sa nakakakilabot niyang pagbagsak. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, binura ang mga kalayaan, sinakal ang ekonomiya at ginawang isang napakadilim na bansa ang Romania, kung saan bawal magsalita, walang pagkain at tanging rebulto niya at ng asawa niyang si Elena ang makikita sa bawat kanto. Ngunit noong nineteen eighty-nine, sa gitna ng malawakang protesta, sinubukan niyang tumakas ngunit huli na. Nahuli sila ng militar, nilitis ng mabilisan at sa harap ng kamera ay binaril silang mag-asawa hanggang sa mamatay. Isang imahe ng pagbagsak ng isang diktador na hindi nalilimot sa kasaysayan ng Europa. Iba't iba man ang pangalan, wika o lahi, ang mga diktador na ito ay may isang layunin, ang hawakan ng kapangyarihan gamit ang takot at dugo. At sa kanilang pag-alis, ang iniwang sugat ng kanilang paghahari ay hindi basta nawawala. Ito'y nananatili sa alaala ng bawat inulila, ginutom, pinahirapan at pinatahimik. Hindi ito mga kwentong kathang isip. Ito ang mga tunay na pangyayaring nagpapakita kung gaano kabangis ang tao kapag binigyan ng kapangyarihan. Ang bawat kwento ng takot, luha at pagkasira ay babala sa atin ngayon. Huwag nating hayaan na maulit ang ganitong madilim na kabanata. Tayo ang tagapagdala ng alaala ng mga boses na tinanggalan ng buhay at ng kinabukasan.
Kung ikaw ay natuto o kinilabutan sa mga kwentong ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-share ang video na ito. May diktador ka bang kilala na hindi nabanggit sa video? I-comment mo sa ibaba at pag-usapan natin sa susunod. Ito ang Kasaysayan T V, kung saan ang madilim na nakaraan ay hindi natin kinakalimutan, kundi pinaghuhugutan ng aral at babala para sa kinabukasan.